Yeah.
But,
Meron ako naisip plano.
ano?
Di ba prank, pinarangkan nila Althea?
Oo.
Ito, tulog siya na yun doon sa taas. Ito, ibabangon natin siya, tapos sabihin natin, taya, taya, o bilis, o tara.
Ito, tara. Ba bawi, babawi tayo. Tulog ba siya?
Mm.
Tara. Dahan na tayo.
Di, una ka na ya.
Yang, Yang, ya, taya na. Taya. Taya na. Bilis. Bilis. Taya na. Taya tumaya. Eh, te, ano, Yang, sumama kami, Yang.
Yang, sumama mo na lang kami dito. Ano, eh, Kuya Jomer.
Si Joey Mer naman paprank namin. Ah, video mo kami, video mo kami. Ah.
Lakas kasi ng trip niya eh. Sige, sige na tao natulog.
Mer. Mer.
Mer.
Taya, Mer. Mer.
Mer.
Taya ka, Mer. Mer. <laughs> Taya. Taya na tayo, Mer. Mer.
Tulog pa rin.
Tulog pa rin. Yun guys, nakabawi na kami sa dalawa. And di ba pera kami? Nakabawi na kami ngayon guys. Kaya thank you for watching. Follow my page. Bye-bye!